Ito ba ang problema? Tumataas ang presyo ng gulay dito sa...
Hmm.
Expected naman siguro yan. Ano?
Mm-hmm.
Tumataas po ang uh, presyo ng gulay dito sa Metro Manila. Malalaki ang taas, ha?
Mhm.
Hindi biro ang taas. Uh, as much as thirty pesos per kilo. Okay? Yan po ang uh, report ng Department of Agriculture. So, price monitoring na rin tong D A. Secretary, ang gusto po sana namin marinig, anong gagawin nyo? Hindi yung, uh, kuma- alam namin magkano eh.
Mhm, mhm.
Dahil namamalengke kami eh. Nahihirapan nga kami eh. Alam namin tumaas ang presyo, pero gusto sana namin marinig, anong gagawin natin? Anong gagawin nyo? Oo. So, uh, puro statistics po yung press release.
Well, hindi, may, may press release si Secretary Tiu Laurel, hindi ko lang, wala, nawala rito eh.
Puro statistics nga.
They will apply technology-based uh, solutions.
Kailan?
Hindi, eh, in the long term, para sa agriculture natin eh.
In the long term.
Naghahanap ka ng kasagutan eh. Oh.
Ah, ganon. Carrots, one hundred ten to one hundred fifty per kilo.
Aray.
Okay? Uh, green pepper, one hundred eighty.
Isang piraso.
Uh, three hundred sixty. Napunta ngayon sa, ano, ah, per
Per, per kilo yan.
Per kilo.
kilo.
Eh, ilang piraso lang yan? Ang green pepper, ganyan kalaki. Yung
Ah.
Mga tatlo siguro.
tatlo, okay.
Eh, hindi nga puro statistics eh. Eh sana, wala ba, wala bang kapag ganyang, uh, walang uh, emergency measures ang ating D A? Alam naman natin lagi may bagyo at alam natin tuwing pagkatapos ng bagyo, nagtataasan ng presyo. How do you, ano, ano pwedeng gawin doon? Meron ka mga nakastock, naka-reserve, na kapag bumagyo, eh, labas yung mga yan?
Labas.
Ano ba? Ganyan ba? Technique natin? Ah, kailangan natin ng warehousing dyan. Kailangan natin ng logistics dyan.
Cold storage.
Kung hindi kaya ng gobyerno, eh, eh ano sa private sector?
Value chain.
Um, there's got to be a system na year in and year out, alam naman natin bumabagyo eh.
Alam natin kung sino yung mga nag-hoard ng mga <laughs> agricultural products.
Oo.
Palabasin natin yung mga yon.
So year in and year out, pag may bagyo, pagkatapos ng bagyo, nagre-report ang D A, tumaas ang presyo. Eh alam naman natin tumataas ang presyo. Alam naman namin kasi kami ang kumakain eh. Tapos sasabihin mo sa amin, iho, tumaas ang presyo ah.
Bahala ka na dyan.
Wala po ba tayong pwedeng gawin na alam naman natin, taon-taon bumabagyo at tumataas ang presyo ng bilihin pagkatapos ng bagyo, paano natin malulutasan yung ganong klase?
Ang regular supplier natin ng uh, green pepper eh, dyan sa Bicol. So, ito na ngayon, merong al- alternative suppliers. Ito, hindi na apektuhan to. Dadalhin namin sa Manila or something.
Pwede yun.
Yan.
Oh, yung halimbawa, yung uh, nasa Visayas, hindi ba pwedeng dalhin dito?
Yan.
Marami. Although baka mas mahal pa yung ano, no, yung logistics
Yung logistics, yun ang problema dyan.
Mhm.
problema.
Mm.
So, kailangan meron na naka-imbak dito na refrigerated warehouse. Halimbawa, season ng bagyo. Pag summer, wag mo, wag mo gawin yun. Hindi naman nagbabagyo na summer.
Mm.
Meron ho naka, kami naka-imbak. In about two or uh, three days, it will be here.
Ganon.
Mm.
Nasaan?
China.
<laughs> Oh, importation 'yan, eh, ah, gano'n na.
Dadalhin dito, i-import natin. Ay, hindi. Eh, naghanap po kayo ng uh,
Happy days are here again na
Na,
uh,
naman sa
uh, na ready supply eh.
eh, eh, supply eh.
oo, eh, happy days.
Eh, kayo naman eh.
Alalaki na increase, pare. So, hindi na lang kami kakain ng gulay.
Matutuwa.
Ano kakainin natin?
Bibilisin namin ang pagpapalpak.
Kain na lang tayo imported pork.
Bibilis, pabibilisin namin ang ano, ang uh, isi-simplify namin ang uh, ano, labas sa customs.
Meron pa pong uh, nakakainis na announcement ang Department of Agriculture.
Bakit naman?
Mas mura daw ang local rice kaysa sa imported rice.
Hmm, oo nabasa ko 'yan.
Mas mura ang local rice, uulitin ko, kaysa sa imported rice. Eh bakit ang policy natin puro importation? Anak, diyan,
'Di ba? Ba logically, lakasan natin ang pro local production, eh, kung mas mura pala 'yan, eh.
diyan ako nawawarak eh.
Eh, 'di ba?
<laughs>
Eh, yun naman pala, eh.
Parang nakahitit ata itong mga nag-a-announce nito, pare.
Oo, putya na, tindi, ah.
Ah. Mas mura raw ang local rice kaysa sa imported rice, kaya ang policy natin, importation. Ano yun? Gusto nyo kaming pahirapan lang.
Hindi, limited ho supply ng local rice eh.
Ah, gano'n. Bakit limited? Mas malaki nga ang production natin eh. Wala pang ten percent yung imported natin eh.
Nagkataon ho na mga ganitong ang mga panahon, talagang ano yung lo- ano
Mhm.
Ah.
local rice.
So, uh, asan na yung pangako ng, ni Balisacan na bababa ang presyo ng bigas dahil sa imported? Ang analysis pala, mas mura pa rin yung local kaysa sa imported. Kaya pala tahimik na tahimik ngayon si Secretary Balisacan.
'Di balisakan, mm.
Oo. Kasi pahiyang-pahiya sila ron eh.
Hindi <laughs> hindi makaano ha, hindi makapag-explain.
Hindi makapag-explain eh. Eh, dinimanda sila sa Supreme Court.
Oo, meron.
Sabi, puro palusot kayo eh. Pinapaikutan niyo yung batas eh.
Mhm.
Yun po ang main na reklamo kasi pinababa nila yung taripa sa presidente. Tiniming nila na recess yung Congress.
Mm.
Tapos pinapirma sa presidente yung pagbagsa, pa, pagbaba ng taripa.
Pagbaba ng tariff.
So, ano, sino niloko nila doon? Yung presidente ba? <laughs>
Ang bigat.
Ah.